Good morning, mga ate ko. This is my vlog as a content creator, YouTube 16. Good morning, mga ate ko. So yun, pupunta kami ng palengke dito dahil bibili kami ng makapuno, kaya samahan nyo kami. At sa oras na mga to, maglalakad kami dahil wala nga kaming pamasahe at sayang nga yung 20 pesos kaya nilakad lang namin yung palengke. At sa oras ng mga to, mga ate ko, malapit na kami kaso lumilintik dyan kasi lumilintik ng pagmamahal ko sa kanya. <laughs> Charot! At sa oras ng mga to, huminto muna kami dyan dahil lumalakas ng lintik, dahil lumalakas ng pagmamahal ko sa kanya. <laughs> Charot! OA ka bakla! For the it is, nandito na nga kami sa bibili namin makapuno. Kaya samahan nyo kami, ang bibilin pala namin dyan. I don't know kung ano talaga. So yun, mga ate ko, ang bibilin namin dito ay milk kim na 30 pesos, tsaka ube na 30 pesos. Uy! Ube? Manilamnam. <laughs> Charot! So yun, mga ate ko, pauwi na kami dyan dahil magtutusok-tusok pa kami ng makapuno na yan ang aming mga binili. Bleh! Ang baho ng hininga mo, bakla. At for the it is, bili na kayo ng makapuno ko. Malilamnam to, mas malilamnam pa sa akin. <laughs> For this ulit, naniniwala ako sa isang kasabihan, kapag naglalakad ka papunta doon, maglalakad ka pauwi. And I take you. Ang dami mo talagang alam, bakla kang ulik ba? At dito nga, mga ate ko, nag-shortcut na lang kami dahil pagod na pagod na pagod na ako naglalakad. Pero for the go, para may maibenta ang aking tito. <laughs> Sa wakas, nandito na ako sa aking mansyon. Di ba ang ganda ng mansyon ko? Sira-sira pang blind. Charis! <laughs> Pagka-uwi pala namin dyan, mga ate ko, ay nagtusok na ako ng makapuno. Ang aking piniling tinusok dyan ay ube. Te, ang ube ay manilamnam talaga. Mas manilamnam pa sa aking katawan. Ay, kadiri. Charis! OA ka talaga, bakla. So yun, mga ate ko, thank you sa panonood sa akin. Sana supportan niyo ko hanggang dulo dahil I got this, ano, yeah, yeah, may say. Ara, ara. Bye! Share and follow, guys. Thank you. Mwah!